Pwede po bang ulitin ninyo inyong report kanina?
Eh, banggitin ko lang po yung mga ibang, yung maalala ko mga operation namin. Una po, yung San Polo, na unang pagkakataon na merong nahuling actual na nagluluto sa loob ng Shabu Laboratory at sobra 1,000, 1,000 kilos ng shabu ang nakuha doon. Sumunod is ang Mandaue, Cebu na mga more than 16 yata na foreign nationals na nandun na mix. Meron Indonesia, Malaysian. Then yung famous na Shabu, Tiangge sa Pasig. At ang isa pa ay ang sa Davao, sa Dumoy, Davao City, na nabust namin ang Shabu Laboratory doon noong 2004, December 31 po. Yun lang po yung marami pa ho, kaya lang hindi ko na po maalala. Pero yun po yung mga significant na trabaho namin.
O sige, maraming salamat po, Colonel Acierto. Ang aming pong mga kasamahan dito ay gusto rin po magtanong sa inyo. And the first to interpellate is Congressman Benny Abante. You are recognized, Congressman Abante.
Magandang umaga sa iyo at Colonel Acierto.
Magandang umaga po.
Kayo po pala ay na-assign na sa iba't ibang PNP stations, ano po?
Sa totoo po, ako po ay lagi naka-assign sa mga task forces. Hindi po ako na-assign sa station o sa probinsya. Lagi pong special unit yung aking pong assignment.
At kayo po ay,
Anti-illegal drugs sa PAOCTF.
At kayo po ay nasa ilalim ng sino pong opisyal usually? Sa isa lang po ba kayo nasa ilalim sa opisyal o ilang opisyal lang kayo po ay nasa ilalim nila?
Ang mga boss ko po ay yung mga direktor namin, direktor ng HSOT o Task Force Commander na sila General Aglipay hanggat umabot kay General Bacalso, General Nick De Leon, General Cacdac. Then yung bandang huli na, ang pinakahuling boss ko po ay si Colonel Pero, si General Mijares, Yun po ang mga naging boss ko po.
Alam po ba nila ang inyong involvement sa mga operasyon na ito? At alam po ba nila ang inyong mga in-expose recently? Involved po ba sila dyan o hindi po?
Ako po, hindi man po ako nagtatrabaho nang hindi alam ng boss ko. Alam po nila lahat yon. Kung ang tinutukoy niyo po ay tungkol dun sa report na ginawa ko tungkol kay Michael Yang at kay Allan Lim, alam po yan ng aking director during that time na si Director Mijares.
Meron po ba silang ginawang report tungkol dito o kayo po ba ay nag-agree po ba sila sa inyo o sila po ba ay sumang-ayon o nakasama kayo upang i-expose itong mga bagay na ito?
Sa kasawiang palad po, sinabit ko po ang report ko kay General Bato, pero wala po nangyari. Hindi po niya inaksyonan. Iba po ang ginawa niya. Ang ginawa niya is ang kinausap niya ay si Allan Lim. Imbis na ako yung kausapin niya na gumawa ng report, eh si Allan Lim ang kinausap niya. Then, nagbigay din po ako ng report kay Director General Aquino ng PDEA. Sa kanya naman po, in fairness po sa kanya, pinatawag niya ako, kinausap niya ako, in-explain ko sa kanya yung report ko kung paano ko nakuha, at ang sabi niya ipapadala niya ipapaabot niya sa Malacanang. Pero nung pumutok na po ito, medyo nag-deny po siya na ang sabi niya is hindi niya maalala kung kanino niya binigay sa Malacanang. Eh, nakakapagtaka naman po noon eh. Napaka-importante yung report, di alam kung kanino iniwan yung report, kanino ibinigay. Then nagbigay din po ako ng report kay General Albayalde, Chief PNP Albayalde. At nung una, dininay niya, ganun din, dininay niya nung una, pero nung sinabihan siya meron litrato, medyo naalala niya. So inamin din niya, pero wala siyang ginawa. Katulad nila General Bato de la Rosa, Aaron Aquino, at Oscar Albayalde, wala silang ginawa doon sa report ko. Talagang pinabayaan nila yung report. Then, hanggang sa umabot na yung hindi nila ma-dispute yung aking report, ang ginawa nila is ako yung siniraan. Siniraan ako at yung team ko. At dahil nga doon, yung isang kasamahan ko na gumawa ng report, dinukot, Si Captain Lito Pirote hanggang ngayon nawawala. At ang isa ay binaril, namatay, si Retired Master Sergeant Jerry Liwanag. Wala pong umaksyon sa report ko.
Ano po ang posisyon ni Senator Bato de la Rosa nung kinausap niyo siya tungkol sa bagay na ito?
Siya po ang chief PNP noon, pero hindi po kami nag-usap ni minsan tungkol sa report ko. Hindi niya ako kinausap. Ang kinausap niya ay si Allan Lim o si Lin Weixiong. Yun ang kinausap niya.
Kung hindi po kayong kinausap ni Senator Bato, eh, paano po niya nalaman ang inyong operasyon?
Tapos, nalaman niya po na meron akong report dahil meron po nagsabi sa kanya na meron akong report tungkol kay Lin Weixiong o Allan Lim. Nalaman niya yung report ko na kay Director Cascolan. Tinawagan niya po si Director Cascolan at pinakuha niya yung report ko. Nalaman ko po ito kasi tinawagan ako ni General Cascolan. Tinatanong ako kung nag-usap kami ni Chief PNP Bato that time. Kasi bakit ba pinapakuha yung report ko? Ang sabi ko kay General Cascolan, "Sir, hindi po ako kinausap, hindi ko po alam kung paano niya nalaman na meron akong report na ibinigay sa inyo."
Noong pong 2017, sino po ang Director General ng Philippine National Police? Si Bato rin po ba?
During that time po, siya pa po ang director.
At kayo po'y gumawa ng isang report.
Director General.
Kayo po'y gumawa ng isang report noong na kung saan lumabas ang pangalan ng mga high profile na mga tao, katulad ni na Michael Yang at Allan Lim, na kilalang parehong malapit kay dating Pangulong Duterte. Tama ho ba ito?
Opo, at actually meron pa isang pangalan po doon, eh, si Johnson Chua.
Johnson Chua. Opo, ito pong report na ito ay naibigay po kay Senator Bato noong panahon niya.
Opo, naibigay po sa kanya.
Pero wala po siyang ginawa.
Well, ang ginawa niya po ay ang kinausap niya si Allan Lim. Then kinausap siya ni Michael Yang.
Okay. Bakit po niya kinausap si Allan Lim? Palagay niyo?
Ang alam ko po is kinonfront niya si Allan Lim at umamin si Allan Lim sa kanya na siya yung nahuli sa Cavite na laboratory na ang pangalan na ginagamit niya doon ay Wen Li Chen.
Siya nga pala, kaano-ano mo si Miss Roslyn, kaano-ano mo si Allan Lim?
Your Honor, hindi ko po kilala si Allan Lim.
Hindi mo kilala?
Hindi po.
Okay. So, Colonel Acierto, yung pong Dumoy raid, kailan po nangyari ito? Dumoy raid?
December 31 po, 2004.
2004.